Hello mga calls with John, magpaparang tayo ngayon guys.
No, dahil naglo-long run tayo, pwede ka pa rin maglagay.
Ano tayo, gagamitin natin yung robust guys.
So dito pa rin yung glossy blue na merong
Robust. Guys, lalagyan si Mrs.
jet blue tayo
Yeah, ito yung trending ngayon guys.
first, una-una na first panel, kung na type ng Aerox 152 yung may window, merong mga sticker na black, then merong sky blue.
Guys, robust. Subukan natin ha. Robust si Mrs.
Then dito pa rin yung gray, merong neon green, ito yung mga pinaka-paborito ko. Then dito naman pinapakita nila yung mga dating mga kulay na binago nila.
Robust guys. Paprank na si Mrs.
So ito yung dating red na ginawang matte red bago tsaka yung luma.
Okay. Samahan niyo ako guys. Hirap pala to.
Then ito naman yung matte black noon tsaka
Guys.
medyo mas pula yung Aerox niya. Then ito naman yung neon green ngayon.
Gagawin natin to. Dito.
Andun pa rin yung neon green na Aerox tsaka yung may mga gilid. Meron pa rin 125 sa gilid.
Guys.
Tapos ito naman yung kulay black na merong mga sky blue na initial and white.
Robust to guys. Robust.
So nakita ko na pagbabago sa kanya is yung mga ginawang black na niya, no? Tsaka yung mga sticker niya na merong white sa gilid. Then itong kanilang Prestige silver na ABS din siya. So parang nakita ko na pagbabago is yung lining sa may, or yung sticker sa may gilid na yun na kulay brown or gold yata yun. Yung mga kulay, kaya mas lalong nagiging mga premium yung mga motor nila. Ganyan si Yamaha, eh, napakagaling niya sa mga sticker na ganyan. At isa pa nga sa pinaka maganda na dinagdag talaga ni Yamaha dito sa motor na to na wala sa iba, na tanging kay Yamaha mo lang makikita, is itong Yamaha Y-Connect. Ayan, so pwede mo siyang i-connect sa may cellphone mo. Yan, so kung makikita nyo rito, napakadaming features. Kung makikita nyo, matatrack nyo rin yung kanyang fuel consumption, saka kung may nag-malfunction or nasira sa motor nyo, at saka kung merong phone, email, message, notification, at saka syempre yung kanyang treatment, recommendation, kung meron ng papalitan sa motor nyo, mga change oil, or lahat. Tapos yung kanyang parking location, makikita nyo rin. At saka yung kanyang tracking mileage, makikita nyo sa may cellphone nyo, at saka yung eco riding point. Then yung red dashboard. So ano pang hanapin mo, di ba?
Oo nga, yung zipper, wala.
Nandyan na lahat.
Ang gawin mo lang, Nay.
So ganyan talaga itong Yamaha Y-Connect na yan.
Nay, ang gawin mo, pabilhan mo na lang na talaga ng zipper yan.
Ay talagang nagustuhan ko yan kasi namomonitor mo sa may cellphone mo pa lang yung nangyayari sa motor mo. So ayun lang, maraming salamat sa panonood. At kung hindi ka pa nga pala nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na para updated ka sa mga videos ko kagaya nito.
Tapos, ayaw bilhan.
Kung gusto niyo lang naman, maraming salamat sa panonood.
Ha?
Then ride safe everyone and
Ate Maggie.
Mama.
Ay, nandiyan ka ba? Akala ko sa baba ka. Bakit nagloloko mo ko video ko? Nakakagulat ko.
Ah. Siyempre may surprise ako sa'yo eh. Eh, mainit.
Ah. Tama.
Ang dali. Ay, nako, mainit. Dito ko dyan sa kabilang side, oh.
Ah, loves na loves kita eh. Ano? Skip mo. Oh guys. Bibigyan natin yung pinakamahal natin. Bigyan tayo ng coffee. Ma, dahil special ka.
Yeah! Para sa'yo.
May shirt na mahaba dito.
The team!
Ibigay ko na lang ito kay Ilay.
Hindi na nga daw lagyan ng zipper.
Papalitan ko na lang kay nanay ito ng ano.
What's up mga tropa? Welcome po sa bagong season ng Motodeck
Zipper.
Hindi na nga daw
Ay, ng garter.
VPH. Gumagawa po kami ng mga iba-ibang klaseng mga motor.
kailangan yon kasi yun nga daw yung papakanin sa ano, school nila.
Meron pong pang-karera, mga pang off-road. Dinodocument po namin yung process kung paano namin binubuo yung mga motor at sinashare po namin sa mga tao. Nagagawa po namin yung mga motor na yan dahil pinagtutulong-tulungan po namin ng mga kasama ko dito. So gusto ko po pakilala sa inyo yung mga kasama ko. Please welcome Team Motodeck! Let's go! Yes, So what's up mga tropa?
Yun yung namatay oh.
Ito na po yung ating team Motodeck!
Yung pangatlo. Sa dulo.
Let's go! Ito po yung mga tumutulong sa akin. Simula po ng season 1, ito yung mga original na kasama natin bumubuo ng mga motor. Gagawin po namin yung tulad ng last year. Kami-kami pa rin po, bubuo po tayo ng motor, magkakasama. Hindi po kami yung pinakamagagaling. Gusto na po namin gumawa, mag-enjoy. Kasi ito po talaga yung ginagawa namin kahit walang camera, simula pa dati. Alam mo yan, di ba? Yeah! <laughs> Nataon po ngayon may YouTube, may pagkakataon po kami i-share yung mga nagagawa namin, mga motor, para din po sa mga katulad namin mahihilig sa motor. Kasi last year, naging successful na, awarded po tayo last year.
Sana all nakita kilikili.
Isa kaming video na na-award na naging best storytelling siya dahil binuo namin yung isang motor namin dito, yung pinakaunang motor ni Motodeck, yung Pino.
Rombi? Gabi na!
Ano ba mga paborito nyo matatanda ang moments ng season 1 natin?
Pasok ka pa bukas.
Para sa akin, paborito ko yung ano natin, yung Fino build.
Pino, siyempre.
Oo, alam mo kung bakit?
Kahit
Kasi yung motor na yun, eh, nag-start tayo talaga from scratch.
Alas 6 na lang. Bukas na lang. Hindi mo nayaya mo si Papa kanina.
puro bago lahat.
Puro bago lahat. From Sigunyal pa.
Bukas na.
Di ba? So, challenging para sa akin.
Challenging talaga.
Hindi mo daw
Yung outcome, oh,
Satisfying.
siya dinala sa Rombi kanina.
satisfying naman kasi sobrang ganda talaga.
Eh, humiga siya eh.
Ha?
Humiga.
Masterpiece!
Anong humiga?
Yeah! Let's go for the win Sino ba?
Natulog.
Bukas na Jalet ha, may pasok ka.
Ano, hindi na tayo bukas papasok?
Mangako ka sa akin na hindi ka magda-download ng lending app o magpapautang ka ng 10,000 piso ay
Ang paborito ko nung season 1, yung R3 build na ginawa namin. All stock na motor, tapos ginawa namin race bike, then tinesting namin sa race.
Guys, medyo matagal pa eh. Maya lang guys. Hello, what's up sa inyo mga ka-Always With You? This is Joven Miguel Musa Vlog. Signing on. Guys, yung prank natin na robust guys.
I've got some information from Parts Store. We need to go right now. That jacket's looking good on you.
Akala ko guys, hindi inepekto.
Don't leave without eating. No, we don't have time. We have to go.
Eh, hindi na sana ako maniniwala guys.
These wives.
Pero, yung asawa ko guys.
All right, come. Let's eat first, then we'll leave. Come on now, guys. Chop, chop. You need to serve the food fast. Come on. Thank you. Come, come, come. Huh?
Ma, ano nga nangyayari sa'yo, ma?
This is not normal.
Ma?
Bro, it's a North Korean dish.
Ano ba to si Joven?
North Korean style dish.
Parang...
Oh, it is for him, huh?
Ma?
Yes, it looked like he had no appetite.
Tigilan mo nga ako, parang ito.
Give it a try, please. Is it nice? Do you like it?
Patayin mo yan.
Come on, come on, go try it. It's nice.
Yes, go on. Don't be shy.
Wala naman eh.
Go on, it's good.
Anong ginagawa, di ba? Wala.
You know what? I took the recipe from the internet and then I made it myself.
Nakasabi lang. Maganon din.
You should learn from her.
Do you like it?
This is really nice.
Effective guys.
Wow.
Is that so? I'm so glad.
Effective yung robust.
Why are you lying?
Like.
Mom made this food, right?
Ano masabi mo, like?
Oh, that's not good.
Oh, welcome back to my channel guys. Like.
Not that, not that, sweetie. We have a chair for you.
Ayoko na nga.
Come on.
Oh, bye, sir.
Sit, come on.
Ang dali.
Nice
Sabi mo.
Ekisbus, Ekaba.
Good girl.
Sabi mo na, yung ano mo. YouTube mo, YouTube.
When do you want it?
Right now.
You want an iPhone?
Dali.
Okay. You'll get it.
Jalik Marshall.
Minggu sabihin.
Domingo mo sa vlog.
I can afford it.
Ay, wag yan.
After all, she's my daughter.
Wag. Papakita yung puwet mo, bala ka. Maban tayo.
You keep going.
Hi guys, this is Joven Miguel Musa Vlog. Signing off. Guys, effective guys. Maraming salamat sa inyo guys. Like and share guys.
It's very tasty.
Subscribe my YouTube channel guys.
I am done, guys, and thank you for the meal.
This is Joven Miguel Musa Vlog. Signing off guys. Please like and share, subscribe please.
Wait, wait, where are you going? Have your food.
Click the notification bell para ma-notification kayo guys.
Let him go.
Thank you, thank you very much.
You have your side. Finish your food.
Thank you, thank you. Peace out. This is Trademark Dimension X and X Bomb. Always with you. I love you guys.
Hey, listen, wait a second. I have something to talk to you.
Katanani mo.
Bakit malungkot si Jalik ko?
Kasi malungkot na ng mama mo.
Bakit malungkot ang mama mo?
Kasi malungkot na besi mo.
Bakit malungkot ang beshi ko?
Kasi malungkot na nanay mo.
Bakit malungkot ang nanay ko?
Kasi malungkot na Besi ko.
Daddy mo. Ba't malungkot ang baby ko?
Kasi malungkot ang mama mo.
Bakit malungkot ang mami ko?
Kasi malungkot ang besi mo.
Bakit malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang daddy mo. Ba't malungkot ang daddy mo?
Kasi malungkot ang mama mo.
Bakit na malungkot ang mami mo?
Kasi malungkot ang mama ko.
Sumuha ka dahil ayos ka.
Ay, baka sumuka na yan.
Bigas na. Sumuha ka dahil ayos ka.
Ay, baka sumuka na yan.
Bigas na. Sumuha ka dahil ayos ka.
Ay, baka sumuka na yan.
Bigas na.
Oh guys, review natin ulit guys. Bagong hugas to guys ha. Bagong hugas siya. Ayan, review natin. Ayan, di ba? Ayan si AS Jalik. Yes, gusto guys no. <laughs> Ah, di ba? Bagong hugas yan. Oh, sige, saglit lang. Ayan guys. Ah, di ba? Oh, may bata oh. Oh, Chingay.
Nanonood ako. Titi bola.
Yeah, punta natin Chingay. Punta nga doon.
Ang bola.
Oo, punta ka na doon. Ayan guys. Kulit na bata. Kinukuha na yung bola.